Ayun mga kasabong, ito. Nakaipon kami ng konting itlog doon sa sinalang natin po. Kung naaalala niyo yung mga binabay natin na sinalang doon sa aming sa papa ng aking misis, ayan. Nakaipon tayo sa loob ng 13 days. So, meron siyang 23 eggs. Tingnan natin kung marami mapipisa. Ayan. At iba-vlog ko to hanggang sa makalaki. <laughs> Kaya abangan natin mga kasabong ha. Stay tuned lang kayo. Game. El Gama Gray na Henny. Let's go! Mga kasabong, 19 days na na nandito sa ating setter yung ating itlog ng El Gama Gray na Henny. Ayan, so ililipat na natin dito sa hatcher na tinatawag. So yun mga kasabong, lilipat na natin para after 2 days, ayan, mapipisa na, makikita na natin. So paano, lipat na natin, no? Mapipisa. Ayan, kasama na siya sa hatchery. So mga kasabong, wala namang marking to, hindi ko minarkingan dahil dalawa na naman yung gamit natin brood hen, tsaka isa yung dalawa natin is yung El Gama Gray na. So yun, update lang. Then balik tayo pagka napisa na. So yung mga kasabong, kung makikita nyo, meron ako ditong hawak na asukal. So yung asukal po, ginagamit namin pagpapainom sa kanila, isang scoop lang ng tablespoon or ng kutsara. Lalagyan natin sa tubig, hahaluin natin. Isang ano lang po, mas maganda po kung mas pula. Gawa ng, ito po talaga ang pinaiinom namin sa day old. Hindi po kami nagbabaksin po ng day old. Sa amin po ha, tsaka ito po ginagamit din namin para maganda daw po ito sa katawan ng sisiw na kasi na kapipisa lang. Ay mga kasabong, sinusunod lang po namin. Pero kaya kung po sinare, okay naman po. Nung mga nakakaraang breeding namin, okay po siya. Mas sumisigla po sila at mas gumaganda po yung tingin namin sa mga sisiw po namin. Kaya share-share ko din mga kasabong, ito lang. Isang scoop lang, tapos lalagyan namin ng mga kasabong, ayan, lalagyan ko na ng bato. Para hindi masyadong basang-basa naman yung sisiw, merong magkaroon ng hangganan, baka ilublob nila yung ulo nila. <laughs> Kaya pangit naman, masyadong mababasa sila. Pangit din sa sisiw yung mababasa. Kaya nilalagyan namin ng ito para lang ano, para lang pag ganito nung ano, meron na kagad ano, may pangharang kagad, may inom kagad nila. Hindi masyadong lulusot yung ulo nila sa ano, so syempre, bata pa yan, sisiw pa yan, ay mga kasabong. Yan, ilalagay na natin siya doon sa brooder natin, mga kasabong. Bukas, ang vaccine namin. Sama na rin natin dito sa video yung pagbabaksin. Sama na rin natin para ano. Yan, ito na. Tingnan natin mga kasabong, ayun. Yan. Asukal lang mga kasabong, asukal lang yan. Tapos konti tubig lang. Kasi kahit madami sila, hindi naman nila mauubos to. Tingnan natin. So yun mga kasabong, lalagyan natin ng ito ang gamit namin, oh. Baby Stud Booster. Yan. Konti lang. Ayan. So yun mga kasabong, yung aming El Gamma Gray na Henny, ayan, 14 minutes lang. Okay lang po yan. Alamin lang natin kung sila talaga ay makapaglabas ng binabae. Tapos paglabas ng binabae na babae, back to papa tayo ngayon para medyo tumaas yung ano, yung possibility lalo na maglabas siya ng binabae. So yun mga kasabong, inuulit ko, yung sa aming mga sisiw, ang ginagawa po namin dyan is yung may asukal lang muna siya. 2 days po siya na may asukal. Kinabukasan, papalitan po namin yan na may asukal ulit. Tapos 5 days siya, 5 days siya, purong tubig lang po muna gamit namin dito sa aming mga sisiw. Then after 1 week na 2 days, yun na, linaw po. 2 days na meron siyang asukal na pula. Isang ganun lang po, yung tulad ng binanggit ko kanina. Tapos, after 2 days na yon, yung 5 days na yon, puro tubig lang po. Then after ng 1 week na yon, after ng tubig lang siya, tsaka po namin siya bibigyan ng mga bitamina kasama sa painom. Yon. So yung mga kasabong, para yung ating mga sisiw is maganda muna yung daloy sa kanila ng tubig. Tapos next week, ayan, bibigyan na namin yan ng mga electrolytes para syempre mga kasabong, tulad ngayon medyo mahirap bumuhay ng sisiw, is kailangan namin ng pansuporta, kailangan natin ng pansuporta sa ating mga sisiw dahil ngayon, init ulan, init ulan. Then after 1 week, dadalhin ko na ulit yan dun sa daddy ng aking misis. So yun mga kasabong, yun yung update ko sa ating El Gamma Gray na Henny. Ang nangyari po dun ay 23 eggs. Tapos, apat yung walang similya nung nagkandling.
Then after nun, ayan, 14 heads yung napisa niya. Okay lang yun, mga kasabong. Okay lang, ano, not bad naman. Not bad, not bad pa rin do sa ating breeding na tawag dito, trio mating siya. Konti lang yung pinalabas talaga para at least malaman natin kung maganda yung winning percentage niya at makapagpataas tayo ng dugo ng Elgama Grey na Henny. So yun mga kasabong, simpleng tips lang, at least alam ko meron kayong natutunan. Maraming maraming salamat at kita-kits sa next episode ng Sabong Pinas! <laughs> Let's go! Peace out!